Of Justice sa pamahalaan ng Timor-Leste ang gagawin pag-turnover sa Pilipinas kay dating Negros Oriental third District Congressman Arnolfo Teves Junior Kaugnay pa rin ito ng kasong murder na kinakaharap ng napatalsik na mambabatas dahil sa umano'y pagpaslang kay dating Negros Oriental Governor Roel Degamo at iba pa noong March four. Buka o bukas ay inaasahang lalagdaan ni Justice Secretary Boying
Ito na naman, bukas lalagdaan ni S O J daw yung, ah, nasulat para pauwiin na daw si, si Teves diyan sa Timor-Leste. Ito na naman tayo. Ano masasabi mo diyan, Coach? Wala namang bago, paulit-ulit. Hindi ko alam kung ang mat-, makulit itong U N T V, paulit-ulit ng balita, or ang makulit itong si Boying, si S O J. Oh, sinabi no isang linggo. Oh, nung mga nakaraang linggo, sinabi, paulit-ulit. I-request. Kakausapin. Ngayon naman, bukas ipapadala yung sulat para pauwi na si Teves. Ferdinand Magellan Junior Oy, grabe. Buhay pa pala si <laughs> Ferdinand Magellan. Hindi. Thank you po, Ferdinand Magellan Junior Ha, sa kusang loob at sa pangkape. Thank you sa pag-sponsor ng live na to. Ferdinand Magellan Junior De anak, Junior nga eh. O anak, baka anak. <laughs> De, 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 thank you. Ay, di ba parang, o anong babalita bukas? Yung sulat ni Boying na para pauwiin si Teves galing Timor-Leste ay nasa eroplano na. O sa susunod na araw, yung sulat nakalapag na sa Timor-Leste at hawak na ng presidente. Sa susunod na araw, yung sulat nakarating na kay, isinerve na nung presidente kay Teves, pauwiin na. Susunod na araw, binasa ni Teves yung sulat na siya ay papauwi na galing Timor-Leste. Ano ba ito? Vlogger o ano? Politiko? Wala namang bago. Ito ah, maaaring hindi kasalanan to ni Boying. Maaaring makulit lang yung media. But definitely may makulit sa kanila. It's either si Boying or yung media. Si Boying na pa, gusto laging naibabalita or yung media na kailangan may maibalita. Kaya paulit-ulit. Kasi every step, Parehas din naman na para pauwiin at ihabilin yung ti-, ng Timor-Leste si Teves. Ano kayang style meron itong mga ito? Sa dami ng problema ng Pilipinas, sa daming dapat kaharapin, ganito yung balita. Ang babaw. Self-serving ang datingan eh. May agenda. Again, di ko alam kung sino may agenda rito ha. Kung si Boying or itong media. Paulit-ulit eh. We'll see. Ha? Tingnan natin kung talagang gagalaw dito. Bigyan din natin ng pagkakataon. Malay mo, pagsabihan ni Tamba bukas, tumigil na kayo. Kung papasok ang I C C, hindi magsisimula sa Kongreso. Hindi, maganda yun. At least nanindigan sila. Hindi ko alam kung may ginagawa pa ang gobyerno o talagang ano eh, nakafocus lahat kay Duterte.
Remulla ang isang liham para hilingin sa Timor-Leste ang pag-turnover kay Teves. Nito lamang November eight hanggang November ten, dumalaw sa Pilipinas ang presidente at ilan pang matataas na opisyal ng Timor-Leste at kabilang ang isyu ni Teves sa kanilang mga napag-usapan.
Itong mga to parang obsessed. Obsessed kayo kay Teves. Wala na kayong balita kundi Teves ha. Ah. Wala na kayong pa-press con kung hindi Teves. Nagmumukha kayong obsessed. Sana tigilan nyo na yan.